Congrats sa amin mga idol. Pasado kami sa exam.
Pasa lahat.
Pasa lahat.
Okay, kaya pumasa to. Sa tulong na sa tulong ni O M, O M
Bunyi, lahat. Bisman sa kalam sa exam.
Sa tulong ni
Ayun mga idol, matapos ng walong araw na pinaghirapan ay nakapasa tayo sa exam.
Para mag-renew ng license.
Sarap sa batch namin sa online exam para mag-renew ng security license mga idol. Lalo't lalo na sa aming mga mentors, sa mga instructor. Ay maraming maraming salamat sa inyo sa paggabay at tamang pagturo sa amin mga idol. Salute. Think positive lang.
Think positive lang.
Kahit napakahirap ay kinakaya puyat. Dahil galing tayo sa duty sa panggabi, magdamag ng pag-i-scan at kung ano-ano man kanya-kanyang trabaho. Depende sa area na napag-assignan ng ating mga tropa. Ay kinakaya. Sisiw. Kaya nga, pag nasa puso mo yung trabaho ay basic lang ang, ang exam. Malaking tulong mga idol na ma-refresh tayo sa ating nalalaman. Yan. At sa pag-firing namin ay salamat sa mga naggabay sa amin, taga-susya at mga instructor ng firing range. Big salute sa inyo. Kahit hindi naman tayo baguhan sa firings, dito na tayo tumanda. Ay hindi magkakaila na tayo kinakalawang ng mga idol. Alam mo naman ay puro lang tayo trabaho. Pagdating sa trabaho naman ay hindi tayo pwedeng pumutok. Dito tayo sa firing range lang pwedeng pumutok para mailabas natin ang ating mga galit. Di ba mga idol? Shout out sa mga idol na may galit sa mga lamok.
Mga idol.
Sa mga nagtatanong kung paano na ang pagre-renew ng security license ngayon uh, online. Ganito lang. Fill up ka lang sa online. Sulat mo ang pangalan, apelyido, pangalan, at saka middle name. At sagutan mo yung mga question. Uh, napaka-basic lang mga idol dahil nagagaling din sa pang-araw-araw natin na trabaho ang mga sagot kung alam mo. Sa tulad natin na matagal ng sa larangan ng security ay alam na natin to. Di ba mga idol? Patapos mo sagutan lahat ay yun, submit mo na. Tapos aantay mo na lang ang result. Ayan.
Sa exam.
Wow! Okay, kaya pumasa to. Sa tulong na sa tulong ni O M, O M
Bunyi, lahat. Bisman sa kalam sa exam.